Ganito lang pala kasimple ang ginagawa kung magpa-EI na yung isang inahin. At ganito lang ang ginagawa ng isang EI person para magpalahi ang isang alaga. Ito ang ginagawa niya, mga kasingko. Kag hindi na kailangan ang boar nga dalhin pa sa isang inahin para baka ito pa ang dahilan nga paghina sang isang inahin kapag mayroong boar na sasakay sa kanya at mabigat yun ang boar, baka mabali pa yung inahin nga alaga natin. At ito na, nag-umpisa na si Kuya. Gawin niya na ang dapat na para sa inahin baboy. At ito na, ito na, natakot na sila. Nag-video na ako. Ayun, nag-umpisa na ang kuya natin para ilagay na ang mga seedling ng mga biik. Yun, kinuha na ni Kuya. Yan. Dahil first time kong makita 'to, panoorin ko talaga ito ang ginagawa ni Kuya kung paano niya ilagay. O, diyan niya pala ilagay sa tubo na maliit yung mga ano na siguro yan, mga sperm ng mga boars. Diyan niya na ilagay, yan. Nag-umpisa na. Umpisa nang pumasok siguro yan. Ganyan na guro. <laughs> Sige, manood lang tayo hanggang sa huli, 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 ha.
Pero ang tanan niya nga, ano, sunod video.
Pero wala nag-ano, wala na to sa nagpakursa.
Wala na? Okay na to?
Okay, ana, nabutangan mo na to?
Ako to, oh.
Hindi pa isa ito ko, pula-pula naman to.
Pula-pula, oh.
Nagdala nga sa pula dito.
Pero utod din nila.
Bali, una to gali, una to pakursang ila, pero mag-utod din sila, oh.
Una to, pero dako niya yun.
Ang diin niya to ang napakursa na?
Ang pinakagamay ato.
Ah, ang ginhatag ko. Ginhatag ko to.
Ah, amo tong nagpakursa una ang gipos?
Yabi, tsamba ya ba?
Ah, damo man na di sa kontrobersyon sa amo, do halos siya na din ginatawag kung anong diferensya.
Tanda man sa madugay man sa gulanan.
Siling nga.
Busog-busog sa
Ano nga, mo, hindi na buligan na check up, yan kami kag buligan.
Mayo sagad na kamo.
Mga ano niya.
<laughs> Humok man lang ko tudloan.
Oo. Dali sagad na sa magkapon.
Ako yan, hindi gid ako maluya
Ako magkapon niya, hindi. Pero nakatilaw ko kapon, dako-dako ang pilas, way ko ginpadayon.
Dason, ano naman eh.
To gusto ko gani magkapon pa uli. Nga do testingan ko na gid lang magkapon.
Para makabalo ka.
Ay, napilas yung niya na.
Biging bag-od niya na. O, kay ti katol na. <laughs> Nano kanimo yaman. Wa, ano?
Babayi man ni.
Amo nang nayunon ko. Yung bulos ko, ang mga gipos, oh, madako man, madako na sa kay daw may tubi na. Oo. Up do.
Tamad na, Nats, tamad sa, oh, nga hindi sa, nga kay.
Balo ka kung gabusong na ta ang baboy, higda lang kag gatulog basta maglampas na sa isa ka bulan.
Madako naman.
Oo. Gatulog lang na sa.
Magyugiyo yan dyan.
Damo naman guro bata yan, ah.
Napinsaran ko gani sing kung magbata ni sa 12, do pahit ko naman sa uli, do hindi ko sa pagbuy-an.
Basta hindi lang niya mabalda, pwede. Hindi man siya.
Siguro mag-okay lang ni sa Japon, pahit ko pa ni sa Japon, hindi ko ni sa pagbuy-an.
Isa ka bilo, isa pa ka bulan, ba? Dako na siya na yun, no?
Wala, no, no?
Dako sa mga
Sabi nga.
Ugat ya? Amo nang patalandaan ng ugat. Oo, amo nang patalandaan ng ugat ya.
Na, ano, nakapasaway.
Ano rasa na, boss?
Nagdurok man eh.
Si Durox man ang imo nga gina, ano, no?
Oo.
Gina.
Kay laban Duroc ang nami, kuhaan mo.
Duroc na ang ginijek mo.
Oo.
May puti sa pero gamay, ah. Sige, Duroc lang, paano siguro?
<laughs> Way naganas, nana.
Hindi ko na pagtutok ako nga, no? Wala ko bla-bla. Hindi nambit pa.
Bakod ang imo, mga vlogger kamo digli ya.
Kung kis-a ang mga sala-sala, ginapang ano man lang, ginapang edit-edit lang kag islan voice overs para daw mag-okay-okay sang iya nga ano bala. Ari monetize na niya, kompleto niya tol siya.
Gamay na lang, ah.
Gasahod gamay lang. Gaya subong wala. Gamay.
Pero dagko man yung sweldo.
Gamay lang.
Sa iban eh, dagko sweldo. Kami ya, lingaw-lingaw lang ni amo niya, pasunod-sunod lang ni sa uso.
Di sa atin kasi may ano pa. May oh,
Sa isa lang ka bayad sa bill, wayron.
Do, okay na, okay na. Okay na.
Yes, Bon, ano na sa Bon, ma?
Taktak lang na siya.
Mamanit na o kung ma, na, oh, baboy.
Buti, pwede mo man eh. Ano si mo?
Karon pa ko, guro ka, no?
GCash lang, guro.
GCash?
GCash lang, ah.
Chat ko sa imo karon.
Oo.
Chat ko sa imo.
GCash lang, ah.
Hindi na ako galing kung hindi na lang pag ano, amo lang. Why naman unod?
Ah. Mataktak lang na.
Hindi ako, ang tanan lang. Buhay sa lang karon.
Ah, laban eh.
Ito may ano, yaga, basi magbunggo ito.
Oo, oo. Ah.
Why naman hindi tayo naman nagbunggo?
Di, uway ni tawo na mga ino.
Why, why?
Sulod gid.
Oo, sulod gid. Maayong iyangan ni.
Gayong iya nga.
Ike ga ano gid daan?
Do gustong-gusto niya gid.
Gid ya.
Do iya gid ano.
Hindi ka na. Di ko kan ana subong bi.
Gani ah.
Kapo na lang ko sa
Oo.
Hindi mo na Japon magkaon sa duha kadlaw.
Ay, nasa bisyo ya.
away na sa kakaan.
Hindi mo na sa bisyo kundi kakaon.
Para nga ma.
Baw ilabas.